Maayong buntag sa inyo tanan, sa tanan mga higala ko labi na sa lugar ng mga Talisayan. Grabe bunok sa ulan karon, kusog kay kilat din niya kadlawon. Mga around 5:30 kapin o mga 6. Kusog kay ang kilat sus nervous ako pagay, guys. Medyo na ba din sa among dapita, unsaon na lang mo pag-school ani kondisyon, basa din ang sapatos, guys. So lantawan ninyo ang palibot, guys, kusog kay ulan, walay gud, walay hunong-hunong. Naglaga sa dinhi sa dahon sa nangka. Uminom sa ko ana bago ko mopamahaw kay kanang dahon sa nangka pampaubos na sa imong sugar o sa diabetic, guys. O pwede po din sa mga arthritis po. So, tingnan niyo po, guys.
So mao na, mga higala ko, tan-awan ninyo ang mga palibot oh, kusog kay ulan, walay kaundang-undang jud. So akong gilantaw ang tanan no, dalanon pa lang nagba na gamay unsa na ka sa atubang pa, so di mi kaagi ani ninyo sa suwa. So na guys oh, may gani kay medyo habog-habog pa din akong gipuy-an. So doon na gyud sa bagyo, guys. So kani nga sa likod sa balay, guys, sa likod sa kusina, mo ni ang punuan nga nangka. So nagkuha ko dani, guys, kay maglaga ko dani para sa akong inumon. Paghuman ako kuha sa dahon sa nangka, mo na guys nga akong giilaga dyan. So mao na ni siya nga higayon nga nagbukal na dayon siya, guys. Kay pag human ana ako na inumon para pa low sugars para sa mga diabetic. So gihaon na nako, guys oh. So mao na sa inumon na nako na para pabugnawon sa nako kay grabe ka init, guys. So tambal ya po ni siya sa mga diabetic, mga taas og sugar, labi na sa mga joint pains o sa mga arthritis. Taod-taod guys na nainom na din ko kay nabugnaw naman, so dili gina ko kaya nga inom ka mainit kasi tanan, di ba? Malapo man sa atong dila ug ba dani. So daghan salamat sa inyong pagtanaw, guys. God bless.